At dahil nga ika fourteen days old na ng aming mga alagang biik simula nang sila ay isinilang, panahon na para turukan sila ng Jetran Iron. Dito sa amin ay nakasanayan na nga namin na magtuturok ng Jetran Iron at isasabay ang pagkakapon. Sobrang napaka-importante ang pagbibigay ng Jetran Iron para sa ating mga alagang biik dahil ito ay kontra bansot, kontra anemia at syempre tumutulong sa pagpalakas ng resistensya ng ating mga alagang biik. Tuwing ika day three at day fourteen naman kami nagtuturok ng Jetran Iron at ang tinuturok namin ay tig one milliliter bawat biik. Kaya naman mabilis ang paglaki ng aming mga alagang biik at ang lulusog nilang tingnan. Dahil sa Jetran Iron ay malaking tulong na rin para sa ating mga alaga na malabanan ang iba pang mga sakit. Sa umpisa pa lang dapat ay alagang-alaga na natin ang ating mga alagang biik dahil dito nakasalalay ang kanilang mabilis na paglaki. Kasama ko nga pala ang aking kapatid sa pagkakapon. Kung magaling akong magkapon, huy, cheka, mas magaling itong kapatid ko. Kung may labanan sa pagkakapon, ay ilalaban ko ito, George! Pero kung wala kayong kasama, ay kayang-kaya nyo na yang mag-isa. Tulad ng ginagawa ko ay ipitin mo lang gamit ang dalawang paa ninyo. Okay tam, kahit ako na nga lang yung mag-isa ay kayang-kaya ko na nga rin. Ang kailangan mo lang ay tibay at lakas ng loob. Huy! Para syempre, maumpisahan mo na ang paghiwa-hiwa at pagbunot-bunot ng mga betlog. At syempre, ang pagtuturok ng Jetran Iron. Kagandahan pag hindi sakitin ng ating mga alagang biik ay mabilis ang paglaki. At syempre, quality-quality ang ating mga piggy. Dito sa aming mga alaga ay kami na nga lang ang nag-e-inject, nagkakapon at kahit na magpababarako. Dapat nating matutunan ang mga bagay-bagay para sa ating mga alaga. Hindi na iasa na lang natin sa iba dahil nga malaking maisisave natin pag tayong-tayo na nga lang ang gagawa. Pero syempre, siguraduhin din natin ang ating mga galawan dahil buhay ng ating mga alaga ang nakasalalay. Pag hindi nga tayo sigurado sa mga bagay-bagay ay ugaliin natin magtanong sa mga may taong may alam. Buti na nga lang ang Pigrolac ay merong naka-assign na technician na kahit anong oras ay pwede nating mapagtanungan. Ay nakan, salamat! Sobrang malaking naitutulong para sa aming mga hog raiser, lalo-lalo na sa mga nagsisimula pa lang. Sa mga konti pa lang ang alam sa pag-aalaga ng baboy. Hayan na at natapos na nga rin namin ang pag-e-inject ng Jetran Iron at pagkakapon sa aming mga alagang biik. At hanggang dito na nga lang muna. Maraming salamat sa panonood. See you in my next mini vlog. Bye!